Kaya po, bali po, may bibili na po ng lahat po ng aming isda. Dalawa po. Shout out po kay Sir Ryan Pisigan. Opo. <laughs> Tayo po, kinakarga na po ni Tito Ninyo at saka ni Migo itong aming titinda pong isda.
Mag-rest ka mamaya, ha?
Ayan po, dito po ay tumigil po muna kami at gawa po ng sobrang lakas po ng ulan. Ayan po, kami tutuloy na ulit po sa aming ano, ruta. <laughs> At medyo tumigil na po yung ulan. Ayan po, meron na pong bibili.
Anong lugar ito, Tan?
Ganda ng ilog.
Anong lugar ito? Anong lugar ito?
Parang dulo na ito, ano?
Candelaria?
Ah, parang dulo na.
Ah, dito?
1 kilo.
1 kilo siya talaga. Up, 1.1 siya. Hindi,
Ayan po, bali po, may bibili na po ng lahat po ng aming isda. Wow. May ilang kilo pa yan, Tito Ninyo?
Ha?
May ilang kilo pa yan?
35.
May 35 ganun. Kukunin na daw po lahat ni Kuya.
Baka may 40 pa ito kasi ano eh. Kasi yung tira nito, ay, wala na. 37, 36 pa lang siguro. Ito, kilo na. Apat, apat lang. Tama, tama. Apat, apat.
Apat-apat lang. Apat. Isa.
Isa lang. Dalawa.
Sige, apat na lang siya.
Isa pa.
Isa pa.
Tatlo.
Sige po, pag may nabalatan, sige mo na lang, pang ulam lang natin. Ano kanina eh, doon sa binan natin. Pagtanom.
Apat.
Apat.
Look.
Sakto ya, talo-talo.
<laughs>
Ayan,
Dalawa pa.
sige, apat. Magsakto na tayo mamaya.
Lima.
Bali pang lima, no?
Lima. Anim.
Anim.
Anim. Ah, wala na. Ang ulam.
Apat. Ito.
Ito. Kuhan kang pang-ulam natin.
Yelo na lang. Dami natin.
Gilo na. <laughs>
Sasarang na lang.
Wala na.
Walo. Ayan.
Sa, ano, pito pang walo, tatlo, no? Okay, tanggalin ko pala yun, alam natin. Itong apat. Okay na? Okay ba? Tira natin. Basta yung kunting tubig para hindi magkano maalog.
Ayan po, kami po ay mayroon pong iniwan po na isda at para po kami ay may maiulam din po. At mahal po talaga ngayon. Makasunod na araw po ito ay sobrang mahal na. At wala na pong lantsang lumaot at malakas malakas pa po yung dagat.
Ang hawak niya dyan.
Ayan po, kami ngayon ay uuwi na at bale, naipasa po namin yung isda po.
Pinasa.
Pero binigay po namin yung presyo po namin. Siya na po yung bahalang magpresyo. Kami po ay uuwi na. Parang inabot po ng kilo na pinasa po namin ay 31 kilos. At ayan po, nandito po kami kanate kay LB at kukuha uli po kami ng isda. At yung isda po kanina ay naubos.
Oo, isang piraso na lang.
Yan na yung lahat mo. Ginanahan si Tito ninyong ano magtinda.
Iba naman ito eh.
Malalaking isda naman.
Eh?
Tignan mo, naka-zero.
Opo. Magbigay ka ng allowance ha?
Mama na naman.
<laughs>
Bigyan mo ng yelo, allowance.
Buntot mo ba? Naman buntot. Wow, ang gaganda nyo, anya.
Oh, ang gaganda talaga. Kasing ganda mo.
Ang panginayang ka.
Diba?
Palibasa, tiba kayo na.
Aba naman 40 na nawala.
<laughs> Maniwala.
Init na ang isda ngayon, guys. Kaya lagi na naghahanap.
Mahal na talaga. Ilang araw pang hindi makakalaot.
120. Meron ka ng bakit? Meron ka ng 30, siguro 90 po na mo.
Wala, dalawa Jason ah.
Oy, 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 oy.
<laughs>
Kunti lang yan.
Ayan na, sa'yo na yan. Ah!
Hindi pa na puno.
Tama, 32 yung kahapon, nabayasan ni.
28. 28, may allowance ka na dyan.
Ano mo yung yellow para hindi na tayo mag...
Hindi na kayo mag-yelo. Mabawasan pa yung tubo. Aray!
Ay! <laughs> Ano ba yan mo?
Sinadya niya!
<laughs> Sinadya mo ba yun?
Sinadya niya!
Ito nga, baranin ko kasi.
Okay na. Tinawaran mo na nga ako. Walang gamot sa bukol niyo.
Ken, Ken.
Okay?
<laughs>
Sino ang ginagawa ni Tito Montoy?
Yung kita mamaya isang stick.
58.
Kaya halika na, nak. Tayo magtitinda na.
Ilan ka na, Ken?
Magtinda ka isda? Ha? Magtinda ka isda?
Okay, nakausap ka ni ate. Nakausap ko.
Buwasan mo tubig!
Bawasan mo ng tubig para hindi maano.
Wala masyado dito. Ano mo?
Ken, eh?
Lahat, tulungan mo nga pa.
Pati pingganir. <laughs> Binuhat na po ni natin to ninyo yung ating isda. Ayan po kami ay magtitinda na po uli ni Tito ninyo. Ayan po, may unang customer po kami ngayon dito.
Ko na ano, sa online lang din ko nakuha eh. Magkano yun? Kulang pa ng 300 yun ako.
Ito mga 1.5 siguro.
Baral. 1.5. <laughs> 1 and 3/4.
Ay, ano ba yung si Mama?
Ano man na rin? 1 and 1/4.
1 and 1/4.
Kami na rin.
At ngayon po ay medyo mainit na. At mas okay na po ito kaysa sa kanina po ay lagi pong nasasalubong po namin yung ulan.
Baka di ba?
Kabali, dito din po kami kahapon nagrota.
Ma! Ma! Kanina doon tayo dumaan, di ba?
Opo.
Unang media yan.
Una media.
Ano yun? 7 grams siguro ito.
Yung kinuha kagabi, meron pa. Nandun pa sa ref.
Wala pa. 8. 8 grams ya?
May ano kayo, ano na, load.
Na. Yeah.
Loadan mo nga ako, Gcash.
Kanya. 128.
Bigay kay tita niya, di ba?
Oo.
Na yung masasama ng maliit yan.
So, 2 kilo daw.
Ito na yung pinakamalaki, yung isa.
Malaki. Dagdagan na, oh.
Dagdagan na lang.
Ano, sabihin mo kay Angelo yan, oh.
Ito yun, oh!
Kilo yan.
Ito yun!
Oh, isang kilo sa
Tanggalin mo na lang. Sakto, 1 kilo.
Makakain kayo yung bayabas?
Opo. <laughs> Laki ah.
Ilog na ito?
Yung kaninang inano niya mo? 1 kilo ata yun?
9 grams na naman. Okay ito na?
9 grams pa. Magkano yun to? Kain nila Madam Alcazar doon ay.
8 grams na ito. Ay, ito.
Ito? 3/4. 1 and 3/4 tama. Basta dalawang piraso daw.
Tama, Nads?
Okay lang daw sabi niya kahit.
Ah.
Oo. Basta isang kilo Ay, dito yung nila ano, Madam Julie.
Tama. Ito. Grams siya ba siya, aray? Sige po, ilagay mo na yun, kuya.
Yan po, may bumili uli.
Ay, si Julian doon ay. Julian Elasyon.
1.4.
Magkano mo si Julian niya? Elasyon doon.
Ma,
Dito sila ay si
Po.
ito ko ang sarap eh.
Madam Pat niya. Driver nila.
Mother po kayo ni Sir Ryan po.
O, si Ryan, ah.
Ah, subscriber ko po siya. Habali po nakita niya po siguro nung ano po, nagtinda po kami kahapon dito.
Nagpunta kami dito kahapon. Nakita niya si mama niya.
Shout out niyo na lang po.
Nasa vlog si mama niya.
<laughs> Si Ryan, ito po yung mother niyo. <laughs>
Bayaran niyo daw po yung balay niya.
At kami po ay nagtinda po ulit dito sa Kinabungan.
Kaalis lang yun eh. Nung July. Ay, yeah, oo, July.
Ah.
Ah, July 7 siya umalis.
Magkikilo pa tayo, Nads? Sila.
Bili ka na. Isa daw po.
Baka.
O, limon. Maraming limon. Sa anong limon? Sa Lipay, maraming limon.
Opo. Yung mga limon po sa amin, galing po silang Lipay.
O, Lipay.
Opo.
Maraming limon. Kamag-anak namin yun sa Lipay.
Wala naman po talagang limon sa Lucapon North na ano. Doon po talaga sila galing sa Lipay.
Oo, oo.
Napunta lang po sila sa Lucapon.
Yung kagawad na limon, iba.
Shout out po kay Sir Ryan Pisigan.
Ikaw po pala.
Ah, siya po yung mother niya.
Yung mga lemon po sa ano, mga isda.
Oo. Doon sa ano, pangalan doon sa river, doon sa dagat, doon na pangalan, pag ganon.
Ano po? Riason. Ilad po. Ilad Riason po.
Sa Lipay, marami akong kamag-anak sa Lipay. Kanina silip, doon kami nakakuha, galunggong. Tayan.
Sige po, thank you po. <laughs>
<laughs>
Opo. <laughs> Bye-bye po.
Kilo niya.
Oo. Hindi pa tayo nakakilo ng sa ano nad.
Yeah, mamaya na yung sila.
Kilo na.
1 kilo.
Ayun, 1.9 pala yan. Ito yun. 1.9.
Si Angelo na. Dapat inano mo na si Angelo para makita na natin. Isang kilo. Para.
Saan yan?
Pulutan, no?
Hindi naman kami nagpupulutan.
<laughs>
Bili ka na isda mo. Baral. 160, isang kilo.
Baka malagyan mo ay malagsan. Nad.
160.
Doon ko na ito. Ay, bali.
Ay,
Magkasama na ito? Magkasama na ito itong dalawa?
ay, tiyanak mo sunjak.
Ha?
Iti, tan.
Ha?
Bahala ka. Ayaw mo? Bibigyan ka niya.
Bibili na lang ako.
Bibigyan ka niya.
Yan kanya oh.
Bibigyan ka niya. Gusto mo naman, buo.
Nahihiya pa siya eh.
<laughs> Bibigyan ka nga lang niya.
Nahihiya pa siya.
Gusto mo naman lahat?
Ayan na, oh.
Ay, 1.5 po.
1.5.
Uy.
162.
240 po.
Wala na ba? 150 na lang. Para sarado.
Di, ano siya, 4.2 siya.
Grabe ka na.
Tita, iday ako.
Sige, bigyan ko na siya 150, pero ano siya, 4.2 siya.
Hindi mo na 4 point.
Hindi mo na ibibigay ang allowance?
<laughs>
Ay, dalawang beses lang.
Dalawang beses lang kahapon.
Kahapon, dumaan kami dito, bonito yung
Bali po kami po ay pauwi na at naubos na po yung ating isda.
Aming paninda.
<laughs> Tayo na. Mga tita niya.
Thank you po. Thank you po sa nagkuha ng isda natin sa
<laughs>
ay nagpaubos po.
Ako po ngayon ay mag-aadobo po ako ng sitaw na may isda.
Yan po, gisa ko na po itong ating bawang at saka sibuyas. Kaya nasunod na po natin itong sitaw. Atin po munang palalambutin itong sitaw para po ay saka natin isunod yung isda. Atin po munang tatakpan. At sinama ko na rin po itong ating isda. At kaya naman po pinahuli po ang ating isda at gusto ko po yung talagang malambot po yung ating sitaw. Ayan po, tatakpan na po natin muna hanggang maluto ang ating isda. Ayan. Dito po ay nilagyan ko na din po ito ng toyo, tsaka mga pampalasa po. At mamaya-maya na po natin ilalagay yung ating suka at para lumambot pa po yung ating isda at saka sitaw. Wow, ang bango na. At dito naman po ilalagay na po natin itong sukang sasa. Ito po ay sasa, suka ni Bossing. Pakasarap po.
Panyan.
At ayan po, luto na po ang ating adobong sitaw na medyo marami pong
Labong.
<laughs> medyo marami-rami po yung ating sabaw at alam niyo na po yung mga bata, simpleng ulam sa tanghalian, adobo.
Ito dyan.